Hello po, good morning po sa ating lahat. Uh, welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan po isa mong tanong po natin pong subscriber. Ito'y galing po kay News Republic. Ang kanyang tanong po ay, pwede ba raw maglagay ng inuming tubig doon po sa mga baboy na naglilabor at saka yung mga bagong panganak? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga inahing baboy na naglilabor at saka yung mga bagong panganak po ng mga inahing baboy in relation po doon po sa mga inuming tubig nila. Yung mga baboy kasi, kapag bago po sila manganak, kapag hindi po natin sila inilagay sa kulungan or nasa open field lang sila, ang instinct talaga po ng baboy ay gagawa po yan ng pugad. Kaya kapag hindi po nakakulong ating mga inahing baboy, yan po ay maghahakot po ng mga dahon, mga bagay-bagay na kanila pong ilalagay po doon po sa isang lugar kung saan po sila planong manganak. So, yun po yung tinatawag na labor phase ng ating mga inahing baboy. Pero kapag yung mga baboy po na uh, inalagaan natin ngayon ay nasa loob ng kulungan, especially po nasa loob ng uh, farrowing pen, ang ginagawa po ng mga baboy na iyan ay hindi po sila mapakali kasi hindi po nila magawa yung natural instinct nila. Kaya ang ginagawa po ng mga baboy na iyan ay higa, uh, tayo, higa, tayo, uh, kinakagat yung grills, uh, umiinom ng tubig, at saka kumakahig sa sahig. Yan po yung mga gawin ng baboy bago manganak kapag nasa loob ng farrowing pen. Ang paglilibor po ng mga inahing baboy natin, minsan aabot po ng isang araw to dalawang araw. Yung energy po nila mga kaibigan ay nauubos po nila sa sobrang likot po talaga nila. Pansinin natin, kapag nalilibor mo itong inahing baboy, parati po silang umiinom ng tubig.
Ang importante kasi po mga kaibigan, kapag mayroon po tayong mga baboy na malapit na pong manganak, dapat talaga mayroon tayong water reservoir. Doon po nakaimbak yung tubig at saka po yung tubig na iyan ay nakakonekta po doon po sa ating water drinker o automatic water drinker. Dapat meron po tayong ganyan kapag yung ating inahing baboy po ay naglilabor na po. Kasi lahat po ng energy po ng mga baboy natin ay nagagamit po nila sa kahiga, tayo, kagat ng grills, uh, kahig ng sahig, at sa iba pang mga uh, ginagawa ng ating mga inahing baboy habang naglilabor. Kaya nauuhaw po yung ating mga inahing baboy. So kapag mayroon po tayong water drinker, automatic po silang makakainom ng tubig anytime na gustuhin nila. Ang disadvantage po naman kapag wala tayong auto drinker, naglalagay lang tayo ng tubig doon sa may lagayan ng pagkain o lagayan ng tubig. Ang disadvantage po mga kaibigan ay kapag naubusan ng tubig yan at saka walang tao sa ating babuyan, ay hindi po sila makakainom ng tubig kung gustuhin nila. Ang advantage po ng auto drinker, kahit hindi po natin bantayan yung mga inahing baboy doon po sa kanyang kulungan habang naglilabor, anytime siya makainom ng tubig. Importante kasi po yung tubig doon po sa ating mga inahing baboy na naglilabor para maiwasan natin yung tinatawag na hypovolemic shock. Ito po ay nangyayari po sa mga inahing baboy na nauubusan ng fluid sa kanilang katawan kasi wala po silang mainom na tubig hanggang habang naglilabor sila. Kapag ang baboy po ay uh, nagsasuffer ng hypovolemic shock, ang end po nito ay ito po ay mamamatay po yung ating mga inahing baboy sa sobrang uhaw. Kasi nga, yung tubig po doon sa loob ng kanilang katawan ay na-drain po lahat at hindi po nakainom ng tubig ng ating mga inahing baboy. Habang nanganganak po yung ating inahing baboy po mga kaibigan, marami pong sekresyon ang lalabas sa kanyang puwerta. Kasama na doon yung mga uh, dugo, kasama na doon yung mga uh, amniotic fluid galing sa inahing baboy. Lahat po ng mga sekresyon ay lalabas po yan. So, high risk talaga yung ating inahing baboy sa prone into fluid na magkakaroon ito na hypovolemic shock. Pero kapag mayroon po tayong auto drinker o water drinker, instinct po ng baboy yan kapag siya po'y nauuhaw habang nanganganak, kapag siya po'y nauuhaw habang naglilibor, sila po ay iinom ng tubig direkta na po doon po sa auto drinker natin. Kapag tapos na pong manganak yung ating inahing baboy, importante din yung tubig. Kasi yung tubig po ay nakukonvert niyan into gatas. Ano pong magagawang gatas kapag kulang po sa tubig ng ating inahing baboy? Yung mga biik po ay hindi po yan makakadede ng gatas ng marami. Kasi walang tubig yung katawan ng inahing baboy kasi nga kulang siya sa tubig na kanyang iniinom. So dapat mayroon tayong auto drinker para kapag tapos sa pong manganak yung inahing baboy natin, unlimited siyang makainom ng tubig. Nang sa ganun, maraming tubig yung kanyang katawan na magiging gatas po na maiinom din po ng mga biik niya pagkatapos niyang manganak.
Kaya nga, ganun po kaimportante yung tubig sa ating mga inahing baboy habang naglilibor, habang nanganganak, at saka habang nagpapadede po sa kanyang mga alagang biik. Ang advice ko po sa inyong mga kaibigan ay maglagay po kayo ng auto drinker doon po sa inyong mga inahing baboy para po anytime sila makainom ng tubig kahit na hindi po natin sila bantayan doon po sa kanilang kulungan. Ang mga baboy kasi po mga kaibigan, mayroon po silang tinatawag na animal instinct. Kung sila po'y nauuhaw, sila po'y automatic na iinom. Lalo na kapag sila po'y nasasanay sa auto drinker. Pero kapag wala tayong auto drinker at saka walang tao sa ating kulungan ng mga baboy, paano po sila makakainom ng tubig? Yan po yung disadvantage kung wala po tayong auto drinker. So ito po yung tandaan nyo mga kaibigan. Dapat talaga mayroon pong maiinom na tubig ng ating mga inahing baboy habang naglilabor, habang nanganganak, pagkatapos manganak, at saka habang nagpapadidi na po sa kanilang mga biik po mga kaibigan. Yan po kaimportante yung mga tubig doon sa ating mga inahing baboy, lalong-lalo na doon po sa nagpapadiding inahin. Kasi yan din po ang makakonvert into gatas na maiinom po ng kanilang mga biik po mga kaibigan. So yan po nating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung gaano ba kaimportante ang mga inumang tubig doon po sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!